Okay guys, good morning po sa lahat guys. Kumusta po kayong lahat mga kandoks? Di pa tayo nakapag-video ng ilang araw kasi po mga kandoks ay sobrang gipit po ng oras kasi palagi akong naka-overtime. So nagkakaroon po tayo ng lagnat. So hindi ako nakapag-vlog. Tapos yung iba-vlog ko na lang guys, ipahinga ko na lang dito sa kwarto, sa banghouse kasi ilang weeks na kasi, mag 15 days na kami nag-overtime. Kaya ayun, parang pagod na yung katawan ko. At the same time guys, palagi rin nag-ulan, hindi ako nakapag vlog ng maayos. Tapos ano guys, kanang gi-prepare lang ako sarili sa akong duty na lang. Unya akong video-video o vlog, wala sa ako nag-vlog guys sa kay para maka-relax ko kay bag naglain na jud akong lawas akong paminaw. Mga pila ka adlaw na gidadala rin ako guys. <clears throat> So yung mga kasamahan ko din, nalagnat na din sila kasi tatlo lang kami dito. Palit-palit ng schedule. Ngayon ay panghapon ako simula nung Lunes. So sila namang dalawa yung nagpalit-palit ng schedule ng tig 4 hours. Mula alas 4 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Tapos yung isa naman mag-out ng alas 2, babalik naman siya ulit ng alas 6. Ayan, nakakapagod po mga kandoks, kaya pagpasensya na po guys na hindi po ako nakapag-vlog, nakapag-video man lang sa ating YouTube channel. Kasi po guys, sobrang pagod na po talaga kami sa aming schedule. Pero may nag-apply na sa amin dito mga ka-Andok's kahapon. Yung kaibigan ko rin na galing din ng Caltex. Pero sa Lunes pa daw siya mag-start. So tapos din wala din siyang ano mga ka-Andok's, wala din siyang pang-allowance. Kaya kanina ano, maghiram siya sa akin. Kaya pinadalhan ko din siya mamaya ng GCash para makabili siya ng sapatos niya guys. So ayan po ga mga ka-Andok's, di po talaga ako nakapag-vlog. Pasensya na po talaga sa lahat po ng mga nanood ng ating vlog at video. Maraming maraming salamat everyone. Ituloy ko man talaga yung vlog mga ka-Andok's kahit anong mangyari kasi dito man talaga ako nabubuhay sa pagbablog dito sa ating YouTube channel. Kahit anong mangyari, itutuloy ko pa rin ito guys.
Pagpasensyahan nyo talaga, mga Kandoks, nga di talaga ako nakapag-vlog kasi yun talaga yung dahilan ng nagpahinga muna ako kaysa magba-vlog ako. Kaya ngayon, bumalik ako sa pagba-vlog para papaalam ko lang sa inyo guys na tuloy pa rin yung vlog. Tapos, I always pray to God na sana mag-ayos na yun, maayos na yung kalagayan ko. Ayun guys, maayos na din yung buhay ko, ganun guys, kasi ano pa, I'm undergoing to move on. Si Lord na po talaga nakakaalam ng lahat, mga Kandoks, kasi yun na yun, na nakita yung last vlogging ko. Sana po maintindihan nyo na bakit ganun yung nangyari. Pero I'm still okay. Kaya po guys, maraming maraming salamat sa inyong tanan guys. Amping diha, ay pabaya sa imong sarili. Kabalo ka nga love kay kanako. <clears throat> Someday guys, sumigatag ni Lord sa ato ang work ug sa atong plano, tagabayan lang ta ko niya guys, kasi maram na akong gipangayo sa Lord ay sa guys. Mga Kandoks, daghan kay salamat sa inyong tanan. And then karon mo duty ko karon guys, around 12 o'clock in the afternoon. So hanggang dito lang muna guys ha. Nag-ano lang ako ng information sa inyo bakit di ako nakapag-vlog ng ilang araw kasi sobrang pagod na talaga, totoo. Tapos umuulan pa talaga ito, mga Kandoks. Ngayon ay nalagnat ako guys, nalagnat talaga ako kaya na umaga hanggang ngayon. Kung nag-inom na ako ng Bioflu, ito may binili ako na tambal, Biogesic at saka yung Bioflu, nagbili ako kasi nalagnat talaga ako, mga Kandoks. Ito, Bioflu. So ayun guys, maraming maraming salamat everyone. Sana po di po kayo magsawang magsuporta pa rin sa aking channel. Sana po bigyan po tayo ni Lord ng pagkakataon na maayos yung vlog natin guys. So maraming maraming salamat everyone. Pasensya na po kayo guys ha. Ngayon ay mag-work na ako. So maraming maraming salamat everyone. Keep safe everyone. Sana po ingatan niyo mga sarili ninyo. Huwag kayong magbabaya dahil kasi iba't iba ang takbo ng panahon guys. Uulan, iinit, ganun guys. So ngayon mainit, mamaya namang gabi ay uulan. So keep safe everyone. Maraming maraming salamat po. God bless po. This is your Andoks TV. Thank you so much everyone. Daghan kayong salamat. God bless. God bless. Bye-bye po sa lahat. Mwah. Bye-bye po. Bye-bye.